For now, hindi. Pero mukhang doon nila dinala yung narrative eh. Yung tatay yung main defender. Dahil yung tatay in the past, yung Teflon, no? Pero tingin ko hindi na rin ganun ka-effective yung tatay. Una, hindi na siya presidente, no? Yung kapangyarihan niya dati ay hindi na ganun ngayon. Ikalawa ay sabi nga nung isang writer si Montalban, no? Na lumabas sa Vera Files ay mukhang meron na ring Duterte fatigue. Ibig sabihin, <clears throat> medyo sawa na rin yung tao doon sa mga kakamura, yung kakatrete ng pagpapatay, no, yung pagtaob ng lamesa, no?
Pagbabanta. Yan.
May panahon na yan ay effective eh. Baka ngayon hindi na ganun ka-effective. Yan yung makikita natin sa mga next survey, no? So, ang tawag ni Montalban ay Duterte fatigue, no? So baka kailangan na nilang baguhin yung narrative. Yung dati kasi yung narrative nila yun, kinakatakutan, anong tawag nila? The Punisher, no?
Yan.
Pero ngayon hindi na ganun ka-effective, no? Yung mga kongresista, yung mga senador na dati ay defenders nila, ngayon hindi na, no? Binabatikos sila dahil tinetreten yung isang kapwa kongresista na papatayin. At paano naman magiging positibo yung iyong confidential tsaka intelligence fund kung mismo yung tatay aaminin na ginagamit niya yan para magpapatay ng mga tao? Ginagamit niya yan at ang kanyang suggestion, gamitin niya ni Vice President Sara Duterte para patayin si Congresswoman Castro. Pero mo sinasabi in public, kung dati yan ay epektibo, ngayon hindi na.